Tara, samahan niyo ako magluto ng medyo-medyo healthy pero masarap at simpleng-simple luto ng manok na baka hindi mo pa nagagawa. At dito tayo, meron tayong chicken breast dito. So hiniwa ko lang ito sa maninipis na pagkakahiwa pero hindi pa rin tayo makokontento dyan dahil paninipisin pa natin para mas madaling maluto at mas lumapad ang ating mga chicken breast. Ilagay lang natin sa mangkok, magpiga ng lemon, garlic powder, tapos lagyan ito ng salt, pepper, lagyan ng smoked paprika. Mix-mix na natin para yung lasa niyan ay mag-well incorporated dyan sa ating chicken breast. Magbiyak ng isang itlog at itong ating all-purpose flour. Mix natin. Huwag kayong mahiyang gamitin ang inyong mga malilinis na kamay. Make sure lang na talaga malinis ang inyong kamay. Ganito ang pagkakahalo. At ibabad muna natin yan. Maghiwa muna tayo dito ng ating green onion. Ilagay natin sa mangkok. At itong ating cilantro, ako talaga isa sa paborito kong dahon-dahon ay itong cilantro. Itong ating broccoli, syempre, hiwain natin ng according sa size na gusto natin. Sayang naman yung tangkay niyan. Hanggat nahihiwa yan ay pwedeng-pwede pang magamit yan or makain. Maglagay na tayo ng kumukulong tubig, lagyan natin ng salt itong ating water. Tapos ay i-blanch lang natin itong ating broccoli. Yung tangkay muna ang nilagay ko. Tapos itong mga dahon nito. Pagka nag-green na, doon mo makikita na yan ay okay na okay na. Ganyan pa lang, nako, ang sarap lang papakin itong ating broccoli. Kahit ganyan lang, talagang gustong gusto ko yan. Tapos ay maglagay na tayo pala dito ng ating breadcrumbs para sa ating breadings. Ilagay lang natin dito yung ating manok. Nilagyan ko na pala dito sa taas, tapos didiinan lang natin yan para naman kumapit ng maayos itong ating mga breadcrumbs dyan. Make sure lang na mainit na yung kawali. Ilagay natin dito at make sure lang medium heat lang ang gamitin nating init ng ating apoy dito. Baliktarin lang natin at syempre lutuin natin hanggang sa mag-golden crispy brown. Make sure lang na kapag hindi kayo ganong sure ay gumamit kayo ng temperature or pang temp para matest nyo na at least 160 degrees Fahrenheit yung inner temperature ng inyong mga manok. Para sa ating sauce, plain mayonnaise, Kewpie, mustard, smoked paprika, salt and pepper, tapos itong ating parmesan cheese. Mix natin. Talagang ito ay masarap na masarap. <laughs> Ayusin lang natin ang pagkahalo para mag-well combined yung ating sauce. Ihilera na natin dito sa ating baking paper or baking pan.
Ilagay na natin yung ating pritong chicken tapos yung ating sauce or toppings na ginawa dyan sa taas. Ihilera lang natin. Dapat mas maganda kung pantay-pantay ang pagka-distribute para lahat ay masarapan. Maglagay pa tayo ng added na grated cheese. Ayan, kayo nang bahala kung anong cheese ang gusto nyong i-toppings or kung ano ang available sa inyong kusina. Ilagay na natin yung hiniwa natin kaninang green onion at itong ating cilantro. I-broil lang natin hanggang sa mag-golden crispy or mag-golden brown yung taas. Around 5 minutes to 10 minutes, depende sa lakas ng inyong oven. Ihilera na natin dito sa ating serving plate, hindi naman plate, serving board. Side dish niya, broccoli, tapos itong ating cheesy parmigiana. <laughs> Tapos tikman na natin. Ayan. Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!